Magbigay lang po tayo ng konting reaction dito regarding sa isinasagawa ng lower house na hearing regarding sa extrajudicial killing during the time of Duterte. Dalawa yung naging resource person dito na itatapik natin. Isa si Garma, tapos si Kerwin Espinosa. Pero ito kasi, nagbasa dito si Garma ng affidavit niya. Hindi natin tatapusin pero isasama rin natin kung ano yung nakapaloob doon sa affidavit niya.
Involves three levels of payment of reward.
Ayan, ito.
First is the reward if the suspect is killed. Second,
Ayan no, kung mapapansin natin dito, si Garma very emotional. Pero syempre kasi, naiintindihan natin yan kasi bakit? Kinakanta niya isa sa pinakamalaking tao dito sa Pilipinas, which is si Duterte. Na totoo talaga mayroong extrajudicial killing. Sinasabi niya dito na parang merong reward system na kapag nakapatay, siguro ko yung police, may reward na manggagaling sa presidente.
if is the funding of non-operations, and the third is the
Kawawa naman dito si Garma eh. I mean, in a way na kawawa kasi bakit parang no choice siya kundi kailangan niyang isiwalat lahat ng mga nalalaman niya. Kasi nandito siya eh, talagang pipigain siya dito ng mga kongresista natin eh.
refund of operational expenses.
Colonel Garma, can you speak louder? I'm sorry, speak closer to the mic.
Oo, medyo mahina lang yung ano dito. <clears throat> Medyo mahina lang yung sounds dito ni Garma or medyo hindi naiintindihan yung mga sinasabi niya kasi nga mixed emotion siya eh. Umiiyak siya habang binabasa niya. Pero dito kasi, hindi na natin tatapusin yung video. Dito kasi, na-link dito yung si Bong Go, which is posible naman talaga na malink dito sa extrajudicial killing kasi kanang kamay nga siya ni dating President Duterte. 'Di ba? Kanang kamay, kaya imposibleng walang alam to eh kasi dati nga binabansagan to si Bong Go na parang caregiver ni Duterte, etc. etc. So, may alam talaga dito si Bong Go. Well, dito, sinasabi lang naman dito na talagang totoong may extrajudicial killing during the time of Duterte. Which is mali. Kasi bakit? Ang kawawa dito yung mga maliliit na tao eh. 'Di ba? Yung mga drug users.
Hindi na nabigyan ng due process. Malalaman mo na lang during that time, may nakita ka ng nakalutang na tao sa Pasig River. Di ba? Kawawa. Hindi tayo kontra doon sa programa or sa sinasabi niya na lilinisin niya na mawala yung droga sa Pilipinas. Lahat naman tayo, gusto natin mawala yung droga eh. Mali lang yung pamamaraan. Di ba? Ang daming namatay na walang due process, hindi nakakamit ng due process. And remember, ang mga drug users na to, na maliliit na tao, di ba? Kung tutuusin, health issue po ito eh, na dapat gumagawa ang gobyerno natin ng ways kung papaano sila makawala doon sa droga, di ba? Doon sa addiction. Kung ano yung, for example, rehab, di ba? Wala naman may gusto na magkaroon ng droga dito sa Pilipinas. Ang mali lang, namamatay, ang daming namatay, tapos ang daming hindi nakakamit ng due process, di ba? Pero kung inuna nila dito yung mga drug lord, parang kahit isa ata, during that time, wala akong nakitang pinatay nila or wala akong nakitang napakulong nila na drug lord. Except doon kay sa tatay ni Espinosa, which is drug lord daw yun na nakulong. Tingnan din natin dito yung ano, kasi involved din dito si De La Rosa eh. Kasi during that time, syempre si De La Rosa, imposibleng hindi siya <laughs> involved. Siya yung PNP chief ng Pilipinas during that time, 'di ba? So meron talaga siyang kinalaman dito, 'di ba? Na maaaring sinusunod din niya galing doon sa taas, which is si Duterte, di ba?
Senator Bato Dela Rosa ang pahayag ng umano'y drug lord na si Kerwin Espinosa na siya raw ang nagutos na idawit si dating Senadora Leila de Lima sa illegal na droga.
Ito, tingnan natin.
Nasa frontline ng balitang yan, Camille Samonte.
Sana po magbago na tayo na iwasan natin na gumagawa o gumagawa lang ng senaryo dahil sa politika. Mr. Duterte,
Ito si Kerwin Espinosa, ito yung naging witness din during the Senate hearing na idiniin si Senator Leila de Lima na si Senator Leila de Lima daw ay drug protector ng Bilibid. Drug protector. Kung tutuusin, lahat ng mga naging witness nila puro drug addict, kriminal, 'di ba? Yung credibility wala. Pero napakulong nila si Leila de Lima, si Senator Leila, ng 7 taon, 'di ba? Pero kagandahan, matapang si Senator, hinarap niya yung mga allegation, 'di ba? Napatunayan na <clears throat> na-acquit siya sa tatlong court, 'di ba? Na-acquit siya. Pero it's still 7 years. Tapos lahat ng witness, <laughs> puro kriminal at drug lord lang, 'di ba? Tapos ito ngayon bumaligtad si Kerwin Espinosa. Humingi nga to ng sorry kay Senator Leila de Lima sa ginawa niyang pagsisinungaling. Pero sabi naman ni Senator Leila de Lima, pinatawad niya na to si yung mga nagamit ng Duterte administration.
Sana po i-validate nyo po bawat report na marinig mo sa iyong paligid. Lalo na ngayon na tumakbo ka ng mayor, huwag kang magpasulsol sa mga nakapaligid sa iyo.
Yan ang mensahe ng self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdinig ng House Quad Committee.
<laughs> Napansin ko yung itsura ni Duterte, oh. Parang, ayan, oh. Sobrang matanda na talaga.
Duterte sa pagdinig ng House Quad Committee kaugnay ng extrajudicial killing sa war on drugs. Ayon kay Espinosa, may basbas si Duterte ang pagdadawit niya kay dating Senador Leila de Lima sa iligal na droga.
Eh, totoo naman talaga. Mayroon talagang basbas yan ni Duterte. Kasi nga, ilang beses na yan naging bukang bibig ni Duterte na during the time of his presidency na ididiin niya si Leila de Lima, ipapakulong niya. Di ba? Walang duda yon. Talagang meron talagang basbas. Ginawa nila, naghakot sila ng mga kriminal, mga drug lord, di ba? Mga nakakulong, yun yung ginawa nilang mga witness. Di ba? Wala man lang mga, anong tawag diyan? Tangible evidences na magdidiin kay Leila de Lima na talaga siyang protector ng droga.
Ang nag-utos daw sa kanya na idamay si De Lima at iba pang personalidad. Walang iba kundi ang nooy PNP chief at ngayoy senador na si Bato Dela Rosa.
Kapag hindi raw ako sumunod Sa plano,
Ayan, di ba? Bumaligtad na si Kerwin Espinosa. Dinidiin niya dito si Bato.
pwedeng mangyari sa akin ang nangyari sa ama ko o isa sa mga pamilya ko ang mamatay din.
Namatay ang kanyang ama na si dating Albuera Mayor Ronaldo Espinosa sa umano'y shootout sa Piitan noong 2016 dahil umano sa iligal na droga. Naniniwala si Espinosa na biktima lang ng extrajudicial killings ang kanyang ama.
Basta di lahat gagawin namin ng mga anak mo na makamit ang hustisya ng iyong pagkamatay.
Sa panayam sa programang Story Ko ng One
Di ba? Very emotional din dito si Kerwin. Kung tutuusin, parang wala nga naman talagang credibility. Di ba? Kasi drug lord to eh. I mean, ayun, drug lord. Pero giving him the benefit of the doubt, di ba? Kung noon nga pinaniwalaan siya, how much pa kaya ngayon? Tsaka tingnan nyo, very emotional din si Kerwin Espinosa. Siguro ko, naimasmasan, di ba? Nakonsensya, kasi lalo na doon sa idiniin niya si Leila de Lima, 7 taon na injustice, nakakulong, di ba? Na wala naman mga konkretong ebidensya. Tapos siguro ko, nakonsensya din siya doon sa mga extrajudicial killings na libo-libo ang namatay.
News, gigil na gigil na binanata ni Senator Dela Rosa si Espinosa.
Ang tingnan natin, yung ulo ni Bato. <laughs>
Sinungaling siya. Kung makita ko siya, suntukin ko siya sa mukha.
Sinungaling daw. Pero nung panahon ng amo niya, ang ginamit nila na witness, si Kerwin Espinosa. Tapos ngayon nung binalik niya, tinawag niyang sinungaling. <laughs> Tsaka, Diyos ko, yung mga ribat nito ni Bato, parang hindi pang sinador. Tingnan mo, susuntukin.
Pero sir, this was said under oath, I understand, in the legislature.
Ayan eh.
So, di ba, in the end, it's something that was sworn to as to be correct and true and accurate.
Eh, ikaw, kung sino paniwalaan mo, maniwala ka sa drug lord o maniwala ka sa dating CPNP na ngayon ay senador na. Pili ka lang.
Oh, di ba? Parang kinain din niya yung mga sinabi nila noon. Oh, kung maniniwala ka daw sa drug lord or maniniwala ka sa PNP chief, dating PNP chief at ngayon senador na. Pero dati, nung PNP chief sila, pinaniwalaan nila si Kerwin Espinosa. Di ba balingbing ngayon na sila na yung nadidiin ngayon dito sa extrajudicial killing? Di ba? Sinasabi niya na hindi credible si Espinosa. Ang buhay nga talaga is di mo masasabi.
Kung saan ka maniwala.
Ngayon sila naman ang nadidiin.
Wala naman daw balak si Dela Rosa na kasuhan si Espinosa. Nanindigan naman si Espinosa na gawa-gawa niya lang lahat ng kanyang testimonya noon, sabay sorry kay De Lima dahil sa pagdawit sa dating senadora.
At ito ba'y sinunod mo, Kerwin?
Patawarin niyo po ako na nadala sa o na uto-uto sa panahon na yon na idamay ka po na walang katotohanan naman. Papa ko.
Ako yung tingin ko dito, very sincere yung paghingi ng sorry dito ni Kerwin Espinosa. Paghingi niya ng sorry kay Leila de Lima. Kasi kung tutuusin naman talaga, lahat naman talaga ng mga nagdiin kay Leila de Lima is lahat mga drug user, drug lord, criminal, di ba? Pero tingin ko very sincere naman dito si Espinosa. Siguro ko nangihimasmasan, di ba? Na konsensya. Lahat naman siguro tayo, kahit siguro ko is meron ding konsensya, di ba?
Sa isa namang pahayag, sinabi ni De Lima na hindi na niya ikinagulat ang pagbawi ni Espinosa sa kanyang testimonya.
So dati ko na nga pong alam na rinicant na niya yan. Pero yung tungkol po sa pagbanggit categorically kay former police chief and now Senator Bato Dela Rosa, ngayon lang po yan publicly. Although, kung naririnig ko na yan, may mga naging information na ako na it was really then police chief Dela Rosa who coerced certain witnesses.
Duda naman ang ilang kongresista sa motibo ni Espinosa sa pagharap niya sa pagdinig, lalo tatakbo siyang alkalde. Siniguro naman ng Quadcom na susuriin nila ang testimonya ng mga resource person bago bumuo ng committee report. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Ed
Ayun, di ba? Ganyan talagang buhay. Kung kayo noon, kung sila noon, grabe yung pagdidiin nila kay Senator Leila de Lima. Tapos ngayon sila naman. Pero magkaiba sila ni Senator Leila de Lima. Si Leila de Lima kasi, hinarap niya lahat ng kaso. Di ba? Hindi natakot. Nagpakulong. Di ba? Kasi alam niya, malinis ang konsensya niya eh.
Pero ito, yung mga alipores, lalo na si Quiboloy, di ba? Sino pa? Si Harry Roque. Di ba? Talo pa sila ni Leila de Lima eh. Sila nagsisipagtaguan <laughs> sa mga lungga. <laughs> Well, yun lang po muna yung short video. This is my first time na magkaroon ng reaction video. I hope magtuloy-tuloy ito at suportahan niyo po ako.